Presness, ayan, may nakita po tayo isang matanda. Ayan, uh, naglalakad po siya mga ka-presness. Ayan pa mga ka-presness, bigyan po natin ng konting prutas si nanay. Hmm. Nanay, konting prutas po. Konting prutas pa.
Ay, salamat. Malayo pa kasi wala lalakarin ko eh. Ba- ano pa?
Saan pa po kayo?
Bantog pa.
Ah, bantog pa po.
Bantog pa. Kaya lalakarin ko.
Ah, pambili po ng ano.
Thank you, thank you.
Ah, yeah.
Salamat.
Sige po.
Makakabili kayo sa dalawa pa sasakyan dahil.
Ah, sana po.
Oo, totoo yun.
<laughs> Apa.
Dalawang sasakyan pa brand new.
Apa.
Ate, tiga saan ba kayo?
San Miguel po.
Ay, San Miguel. Ah, San Miguel Bulacan.
Apa. Apa. Ah, sige po, Nay. Salamat po.
Sige, sige, sige.
Sige po.
Salamat ah. Ingat lang.
Apa. Ayan. Nakakatawa naman po yung sabi ni nanay, makakabili raw po tayo ng dalawang sasakyan pa na brand new. Ayan, sana nga po uh, mga ka-presness. Ayan. Maraming salamat po mga ka-presness.